Ayun! Good evening! Good morning! Good afternoon. Kailan nyo man po mapapanood tong videos na to. Ayan, hindi nyo nakita yung mukha ko, Bams. Sawa na kayo sa pagmumukha ko, kaya dyan na muna kayo sa daan. <laughs> Makita nyo kung gaano kaganda ang Riyadh pagkagabi. Bibili tayo ng laban ni Amo, tapos punta tayo ng pet shop. Shout out, Bams! Ninang Merle! Mama Di Musel! Asawa ni Mekaniko, Team Georgina. Ayan. Saka si Ate Twin. Shout out, shout out. Tara, samahan nyo. Oh. Buti nakakain na tayo bago tayo utusan. Oh, wala na ako nakalimutan shout out na shout out ko na, ha. Libre lang naman ang pag shout out eh. Wala naman bayad yan eh. Kaya let's go. Umuulan dito ngayon, guys, kaya nakakatakot magpatakbo ng matulin ngayon dito. Madulas ang daan. Alright. Di ba? Hirap na naman maglinis ng sasakyan na to. <clears throat> Ang tropa, may biyahe siguro. Ayan, oh. Businahan natin. <laughs> Ang ating kapitbahay na Pilipino. May biyahe siguro yan. Liliko pala yun eh. Lumiko na rin tayo. Daan muna tayo ng Otim. Tapos punta tayo sa pet shop. Bibili tayo ng pangkayod daw ng dumi ng pusa. <clears throat> Ayan, di nyo nakita yung mukha ko dyan, Bams, ha? Sawa na kayo sa mukha ko. Sawa na rin ako sa pagmumukha ko. <laughs> Akala nyo kailangan sawa sa mukha ko, ha? <laughs> Ako din, sawa na rin ako sa pagmumukha ko. Doon na nga tayo pumarada sa loob para hindi na tayo lumakad. Alright. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nag-TikTok lang sa gilid, ang galing niyang sumayaw. Lahat ng mga audience sumisigaw. Parada muna tayo. Okay guys, mamaya na lang pagka sa loob ng Otim. Dito na tayo sa Otim. Kuha tayo ng laban ni Amo. Saka ng cream. Iwas tayo sa may mga may babae. Bawal. Orange. Yan, sa paa ko na lang kayo tumingin.
<coughs> Saan na ba yung binibiling cream ni Amo dito? Ayun. Ito ba yun? Yogurt. Cream. Laban. Alright, punta na tayo doon. Doon na tayo sa counter. Mamaya na lang, guys. Di ba ba? Ayun, nakabili na tayo. Punta na tayo sa pet shop. Ngayon. Tayo ng pet shop. Alright. And tara. Let's go. Boy, may sasakyan. Alright, here we go. Umuulan, no? Hirap bumiyahe pag umuulan. Mamalengke pa naman kami ng bata bukas. Whew, hirap. Linisin natin sa sasakyan. Huwag na maglinis. Gabi naman na. Inaaya ko yung Pilipino eh. Hatid ko na ako eh. Diyan lang daw siya. Kaya tara, samahan niyo ako. Bili tayo sa may pet shop. Sa pet shop naman tayo bibili. <clears throat> Ang ganda ng umaga at ang ganda ng gabi. <laughs> Saya ng live ni Ma'am Marites Tiputan kanina, no? Saya pagka ganon. Nakakatuwa. Kahit ako, natutuwa din ako dahil sa kahit paanong paraan nakakapagpasaya tayo ng tao. Di ba? Akalain mo, masaya sila. <clears throat> Pagod talaga sila sa akin. <laughs> Ako hindi ako mapapagod. Sila mapapagod sa akin kasasayaw. Di ba nakakataba ng puso pagka ganun? <laughs> Taba ng puso.
Pagka may napapasaya ang mga taong ganun, katulad si Mami Daisy, oh, di ba? Na-enjoy siya. Umakyat siya dahil sa gusto niya ring sumayaw at maki-enjoy kahit napagod sa trabaho si Mami Daisy. Gusto niyang ma-relax. Di ba? Relax lang, nakaka-relax din kasi pagka ganun. <laughs> Saya din ni Mami Daisy eh. Na-enjoy siya kasi merong dalawa, may sumasayaw sa taas. Kaya salamat, Mami Daisy, keep it up. And work, unahin ang work. Ah. Libangan natin ang YT. Di ba? Kaya saludo ko sa mga kapwa OFW ko na dahil sa YT nakaka-relax sila at nai-enjoy. Bawas stress, wag magpa-stress, bawas stress, di ba? Mamaya na lang guys, naka-traffic tayo. Tara guys, let's go. Go na. Alright. Go na tayo, go sa stoplight. <clears throat> Punta tayo ng pet shop. Oh, di ba? Tagal naman na to. <clears throat> Liliko na tayo dito guys. Iikot lang tayo para maka ano, tayo hirap. O, di ba yun? Oh, liko tayo dito, iikot tayo para bumili ng pagkain ng pusa. Andito yung KFC. Baka naman, KFC. Di ba, Mami Daisy, totoo po ba yung sinabi ko? Alis ang stress mo at saka pagod mo kahit pagod ka sa trabaho. Pagka nag-enjoy ka at nakihalo sa kasiyahan ng tao, ng kapwa tao natin na ka-team, ganun. Kasi nakaka-enjoy naman talaga pagka may nakita kang ganun na sasayaw-sayaw sila. Oh, makasayaw na nga din. Oh, di ba, Mami Daisy? KFC, baka naman. Parada tayo dito sa KFC. KFC, baka naman. <laughs> KFC. Yun guys, mamaya naman guys, dun pag ando na tayo sa may pet shop. Lakad na lang tayo papunta ng KFC, ng bilihan ng pagkain ng pusa. Ayan, highway. Walang paradahan, iikot pa kasi ko. Kaya doon na lang pumarada sa KFC. Lakad na lang tayong konti.
Baba natin, merong babae. Babae, may babae. Pet shop. Alright. Assalamualaikum. Kam hada, wahid? Bili tayo na to. Oh, di ba? Ang daming ibon. Sadik.
أول شيل حبة ولا اثنين حبة، صح؟
What?
أول شيل سمسم هذا.
30?
أيوه.
So, ayun guys, nakapamili na tayo. Pauwi na tayo. And then, mga ibon, paalam na muna. See you next time, mga ibon. Mga ibong gala. Mga di ba gala ba yan nasa loob? Maganda nila, no? Pauwi na tayo, guys. And maraming maraming salamat sa always support nyo sa akin. Hindi ko kayo maisa-isa kung sino-sino kayo. Basta, thank you so much everyone. And every two, every three, every four, every five. May babae na naman, bawal makunan. Nakaw. Delikado kang RMG ka. So, ayun nga guys. Barbershop. KFC. Kunin na natin sa sasakyan natin. And then, uuwi na tayo. Umuulan. So, ayun guys, maraming maraming salamat and God bless po sa ating lahat sa always support. Bye-bye guys, and I love you all.